Magandang gabi mga Parekoy. Meron tayong bago na namang Starlink. So pinadala ito kahapon mga Parekoy, galing Tacloban. <clears throat> So ang owner nito mga Parekoy is si Mr. Daniel, Mark Daniel. At salamat sir sa pagtitiwala mo sa akin mga sir. At yun mga Parekoy, yung symptoms niya mga Parekoy is no standby power. So wala siyang power mga Parekoy. So binaklas ko na mga Parekoy. So nung pangalawang video natin mga Parekoy, yung ngayon lang na video na ni-upload ko last week yata yun, last month. Yung sira nung Starlink is yung kanyang ECAP, bloated to mga Parekoy, yung 35 volts, 100 microfarad. So sa kang Sir Mark, hindi naman bloated yung ECAP niya mga Parekoy, normal naman. So nung binaklas ko mga Parekoy is nag-aamoy sunog siya mga Parekoy. So para maintindihan natin mga Parekoy is ito-drawing ko tong kanyang schematic diagram, pero hanggang dito lang mga Parekoy, yung basic lang para ma-identify nyo kung saan yung sira mga Parekoy. So dito, ito yung ECN, drawing natin, yan, dalawa yan, ECN. So dito sa ECN mga Parekoy is meron siyang, dito sa terminal niya sa kabila, meron siyang fuse. Ayan, sa nagtatanong saan yung fuse, ito yun mga Parekoy. Oh. Yan, ito yan, ito yung fuse. Baliktarin natin, ito yun mga Parekoy. Yan, fuse. Yung value niya mga Parekoy is 3.15 amp. Simplihan lang natin mga Parekoy, hindi ko na isasama yung mga filter na capacitor. So meron siyang coil, yan. Lagyan ko dito ng bridge. Yan, bridge. Bridge diode to mga Parekoy.
Positive tsaka negative. Ito yung EC. Yan yung symbol ng EC. Yan. Tawag dito bridge diode. Saan ba yung bridge diode? Ito yun mga parekoy. Ito yun. Meron siyang positive tsaka negative, EC sign. Bali, yung EC mga parekoy is dito siya nakakabit. Hindi ko na sinami yung kapasitor mga parekoy ha. Kasi pinasimple ko lang tong diagram na to. So dito din mga parekoy is meron din siyang coil papunta dito sa kanyang ECN. Yan. So ayan ang mga parekoy. So itetest natin mga parekoy. So ito na mga parekoy. Dapat yung tester nyo is nakabuzzer siya. Yan mga parekoy. So itest natin tong fuse mga parekoy kung open ba o short. So ito yung fuse. So sorry mga parekoy, isa lang kasi yung aking kamay na ginamit mga parekoy. So ito yon. Ayan. So hindi siya tumutunog pag na-test ko tong fuse niya. Ibig sabihin mga parekoy is open itong fuse na to. Walang connection to. So kaya hindi siya nagpa-power on o nag-standby kasi open to mga parekoy. Wala siyang continuity. So pagdaan ng AC dito, yung kuryente, hindi siya makakalusot kasi na-open ito. So yun ang paraan mga parekoy kung okay ba yung kanyang fuse. So i-test din natin to mga parekoy. Bago natin i-test mga parekoy is ito munang positive at saka negative. Kasi itong positive at saka negative mga parekoy is papunta ito sa malaking kapasitor mga parekoy. Positive at saka negative. Papunta kasi ito dito, ito mga parekoy, papunta. So i-test din natin yan.
Ayan mga parekoy. Sinort natin, yan na. Ayan o. So, hindi siya shorted. Meaning, hindi siya shorted mga parekoy. Dito mga parekoy, hindi siya shorted. So, dito ta magte-test mga parekoy. Kasi, hindi kasi ito puputok kung walang problema mga parekoy. Hindi kasi ito mag-open kung walang problema. So, paano ba natin mahanap yung problema? Hindi ito open. I mean, hindi ito close. Bale, hindi ito shorted. So, ito open. So, i-check natin to mga parekoy kung shorted ba. Kasi, pumutok kasi yung fuse. Kaya malamang shorted to. So, dito mga parekoy, ito yun mga parekoy. Yung AC, positive at saka negative. So, iti-test natin to mga parekoy kung shorted ba o hindi. Yan mga parekoy. Ayan mga parekoy, tumunog mga parekoy. Ibig sabihin, shorted siya mga parekoy. So, palit natin mga parekoy. Baliktarin natin siya. Ayan. Ganun pa rin mga parekoy. So, ibig sabihin, nung tinest natin to mga parekoy, is tumutunog siya, meaning shorted. Kasi hindi yan dapat tumutunog. So, ngayon mga parekoy, babaklasin natin to mga parekoy at papalitan natin ng bago. Stay tuned mga lang mga parekoy, babalik lang ako. Part 2 ng ating pagre-repair mga parekoy. Bale, nakuha ko na yung nasusunog na pyesa. Ito yun mga parekoy, oh. Yung bridge diode. So, dito yan nakalagay. Ang problema is walang mabili dito sa amin mga parekoy. So, ang ginamit ko na lang na bridge diode mga parekoy is ito mga parekoy. Ito yung bridge diode. Bridge diode pa rin ito. Pwede pa rin itong gamitin natin. Pero sa labas na natin ikakabit kasi hindi kasya dito mga parekoy. So, i-test na natin mga parekoy. Dito ko na lang nilagay kasi pag dito sa ilalim, eh, babara itong mga wire niya. So, ayan.
Na-test ko na to kanina mga parekoy. Tapos check natin. Pero bago kayo maglagay dito mga parekoy, itong mainboard niya is dapat i-check muna nyo kung meron bang 48 volts dito mga parekoy. 48 volts dapat meron yan bago nyo ilagay ito. So test natin. Dito na lang natin ilagay ito mga parekoy. Yan, oh. Sa nagtatanong magkano ba ang presyo nito mga parekoy is nasa 48 pesos lang. So mamaya i-fix ko to kasi masyadong mahaba mga parekoy. So ipapakita ko lang sa inyo na nagpa-power on na tong ating repair na Starlink. Yan. Tapos ilagay natin tong power. Yan. Yan ang mga parekoy. So dapat yung pagkatapos nyo maghinang nito mga parekoy is lagyan nyo ng cable tie para hindi maalog-alog yung wire. So isaksak na natin mga parekoy. Ayan na mga parekoy. Umilaw na yung Starlink niya. Yan, binunot ko na mga parekoy. So okay na yung ating repair na Starlink galing kay Sir Mark Daniel. So maya maya ipipix na natin to. Lagay natin dito sa gilid. Tapos yung pangdikit dito mga parekoy is lalagyan natin ng no nails na pangdikit para dumikit lalo yung kanyang glass. At kung malaking tulong ito sa inyo mga parekoy is huwag niyong kalimutan mag-subscribe, like yung video natin para malaking tulong sa ating maliit na channel. Salamat po. God bless.